Gamay man ito.
Uy, te, bilisan mo. Baka makita tayo ng may-ari, te.
Ay, manahimik ka. Eh, saglit lang. Tagal pa to. Tingnan mo lang, baka may, ano, baka parating na yung may-ari.
Hoy, dito ka.
Oh, alis ka dyan, Bi. Nagmamadali ako, oh. Mamaya maabutan tayo ng may-ari dito. Alis!
<laughs> Madami-dami pa naman.
Oo, madami-dami to, oh. Kailangan maubos natin to. Hindi natin tirahan yung may-ari. Ay, dali. Tigas to.
Sa nakakakilala po dito sa <laughs> babaeng ito.
Uy, wag ka maingay!
Shoplifter po to ng
<laughs> Ng labong.
Ng labong.
Huwag kayong magtiwala dyan. Mamaya, madali yung tanim nyo.
Mag-ingat-ingat po kayo pag may madaanan siyang kawayan. <laughs> Alam nyo na ho.
Lagi may dala ano to. Lagi may dala itak to.
Alam nyo na ho, pag nawala yung labong nyo sa kawayan nyo, hanapin nyo lang ho siya.
<laughs>
Siya po ang salarin.
Huwag ka maingay. Maabutan tayo mamaya.
Ano pa yan? Isa, dalawa, asan pa yung iba? Tatlo, ayun. Tatlo. Ito ka na.
Ayun na. Woo!
Ayan na.
Uy! Isa.
Isa.
Apa? Meron pa din. Kay, ano man sini man?
Tiga. Tigas.
Damo ali. May patasapin sa nga kwan. Agay! O, agay. Madali ta di sang tunok. Oh? Okay.
Siya lang ho yung,
Damo pa subay.
ano,
Yung ano? Yung tagakuha?
yung magnanakaw <laughs> na takot sa tinik. <laughs>
<laughs>
The words magnanakaw. <laughs>
Uy, kadalo man sa imo. Ari na lang aton tapson abi. Okay, kadako-dako oh. Para pa oh. Hmm? Yan.
Talaga tayo ubusin mo yung ano ng may-ari. Yung labong.
Oo, ubusin na natin.
<laughs>
Diyos ko. Maano ka man nga.
Ah, pangalawa. Yay!
Eh.
Bilisan mo na. Nandyan na ang may-ari.
Ay, atat!
<laughs> Huli <laughs> sa video.
<laughs>
<laughs> Ay, utot daw.
Pag magnakaw ka pala talaga, no? May karma. Walang hiya. Eh. Hindi pa matanggang to. Grabe nga tuwad-tuwad mo ni. Oh.
Tatlo.
Tatlo.
Uy, naabtan kita.
May tao na.
Ano mo gunay ginatali dira?
Naabtan na tali.
Ah. Kuan.
Pang-apat. Oh.
Ay, kasakit. Ah, na.